Wow, kusog kayong hangin. Guys, na-harvest na ang sugar cane nga ri. Ato lilion na nga mo ang mansion dito sa Pikas, guys. Kani ang mao ni ang ako original nga mansion diri ah, guys. Na mga krokotitok. Nya kuan na nalampos na rin ang tubo, guys, pag-harvest sa mga tubo. Oh. Oh, malili na nga to, guys. Tora, guys. Ay. To i-zoom, guys, ha. Ato i-zoom. There we go. My mini mansion. As you can see, guys, so nice. Wow. Ah, sige na lang. Maglaktod-laktod na mi gari, guys. Yay! Oh, muna akong mansion, guys. Nga original mansion ya. Tara nga tong pikas. Nice na kayo, guys. Kusog kayong hangin.